Kayang-kaya. Ayan. Mahirap niya sa upuan. <laughs> Ayan, lalim daw talaga. Ah. Ah, ito si Kuya, oh, tumayo na dahil naabot yung upuan. Ah, ayan. So, ito yung uh, pinakamalalim na part dito. Ah, binaba. Oh, medyo bumababa na na rin, ha. At uh, nakikita po ninyo. Oh, talagang uh, malalim na doon, oh. Kaya po mga kababayan, yung uh, sanhi ng pag-ulan, no, uh, kagabi, ito yung Bagyong Crising. So bawat sulok nitong uh, dito sa may Baseco, no, so sa mga mababang uh, lugar ay uh, talagang uh, lumubog sa baha. Ayan, oh. So pinaka ano, pinakamalalim na portion itong uh, ito, itong lugar na ito. So ayan. Tingnan natin kung uh, ano, ano yung uh, sasakyan, no. At uh, yung mga tricycle, no, so hindi sila naglakas loob na daanan ito, umiikot sila. Naghahanap ng uh, ibang ruta kung saan at uh, ano, uh, hindi sila mababalaho. So ito, no, titingnan po ninyo. Yan. Medyo malalim, no? Kaya? <laughs> So yung iba umiikot mga babayan, pero ito, ah, kayanin naman. Ah, titingnan natin yung isa. Malalim, oh. Ayan, oh, tingnan natin. So sinubukan niya. Sinubukan niya. Tingnan natin, no? Dahil may mga malalim na portion. Baka tayo malaglag sa malalim na portion. Ayan, so kaya naman ng uh, ano, yung iba lang ay uh, talagang umiiwas lang. Ayan, lalim na yun. Grabe na, ah, grabe yung lalim. Oh.
Parang uh, lubog talaga sa baha. So ito yung uh, kalsada mga kababayan na papasok ng Baseco. Ito yung pinaka main road, no? Kung saan at uh, talagang uh, malalim ang baha, no? Ayan, no? So sinuong ng mga tricycle, so kaya naman, no? Ayan, no? Ayan, no? Oh. Lalim na rin ng tubig dyan. So ayan, baha na. Pero yung nakabike, kayang-kaya. Ayan. Kaya. Kaya, kaya. Grabe, oh. Kababayan, no? Pagmasdan po ninyo. Ito yung dulot ng uh, Bagyong Crising, no? Lubog sa baha, no? Ito yung uh, dulot ni Bagyong Crising. Pero yung iba, naglalakas loob. Yung iba naman, so sadyang uh, talagang umiiwas dito sa malalim na portion na ito. At uh, naghahanap ng mga ruta kung saan at uh, medyo mababaw ang uh, madadaanan. So yung iba naman ay uh, talagang malakas ang loob. So pagmasdan po ninyo, ito yung uh, dulot, no, ng pananalasang Bagyong uh, Crising. So bagong update po natin dito sa may Baseco, no. So ayan po, at uh, ayan yung uh, ating uh, kalagayan. <laughs> Lalim, kaya pa. Oh, so diskarte lang talaga. Oh, shout out, shout out. <laughs> Ayan. Ayan po, pagmasdan po ninyo. Talagang uh, so, so nakikita po ninyo, bibihira lang yung mga dumadaan dito dahil uh, hindi kinakaya, no? Uh, kumbaga yung driver mahina ng uh, loob. Oh, so ito, kayang-kaya. Oh. Kayang-kaya, oh. Pero ito, medyo malaking truck to. Ayan, kayang-kaya. Ayan. So, garbage truck. Ayan po. So, mahirap, hindi niya pwedeng uh, salubungin ng ano yan dahil mal, uh, lakas yung uh, pag ano. Lalim na dito sa ating kinalalagyan mga kababayan, no? Hanggang tuhod na dito. Ayan, oh. Lalim, oh. Tingnan mo, oh. Pasok na pasok yung tubig. May dalawang truck ng uh, basura dumating.
Ito, tingnan niyo yung kuya, oh, lalim, oh, oh, hanggang tuhod na. Ayan. Hanggang uh, tuhod yung uh, baha dito mga kababayan, no? Oh, grabe, oh, oh, ayan. Lalim. Ay, ay, ah! Lalim, oh, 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 ayan. Salubong pa ng ano, ayan. Lalim, oh, ayan, oh, yung mga paparada sa tabi hanggang uh, tuhod yung uh, tubig dito. Ayan. So ito yung mga malalakas ang loob na mga tricycle. So, subukan nila pero kaya naman. So, tingnan mo. Oh, pasok na pasok, oh. Parang pasok na pasok yung tubig. Ayan. Oh, tingnan mo, lalim rin ng tubig diyan. Mas kinita na ito. Ayan, oh. Kayang kaya, oh. Oh. Kayang kaya, oh. Oh, pasok na pasok, oh. Lalim, oh. Oh. Grabe. Yan, uh, pero kaya rin, no? Dahan-dahan lang. So yan po yung uh, update natin dito mga kababayan dito sa main uh, road ng uh, Baseco, kung saan at uh, ito yung epekto, no? Epekto ng uh, pag-ulan uh, magdamag mga kababayan. So ayan, epekto ng uh, pag-ulan magdamag ng uh, Bagyong Crising, no? So hanggang sa kasalukuyan, umaambon-ambon pa mga kababayan. Ayan, oh. Oh, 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 pasok na pasok yung tubig talaga, oh. Ah, oh, ito naman. Ah, yan. Shout out sa'yo. Ah, yan. Magandang uh, umaga po, no? At uh, ito po yung update natin dito sa main road ng uh, pasukan ng uh, ano, uh, Baseco. So, kung saan at uh, nakikita po ninyo yung sanhi ng uh, Bagyong Crising. Ito na po yung dulot niya. So kaliwat kanan, check natin yung mga iskinita. So pinasukan rin ng tubig. So ito, madalas itong uh, binabaha, pero ito nakikita po ninyo, no, ito naman ay uh, mabilis din bumababa ito pag uh, ano uh, tumigil yung ano ano yung uh, hindi sasabayan ng uh, pagtaas ng tubig dagat, no. Kung hindi mag-high tide, so bababa kaagad to. Nakikita po ninyo yung mga sasakyan, no. Eh.
Ayan, no. So kukunin lang naman to kasi ang mahirap dito pag uh, namatayan ka dyan sa gitna, no, at uh, papasok yung tubig sa tambutso mo. Pero pag uh, ganito, medyo dahan-dahan lang, uh, ganyan po kalalim. Mahirap niyan pag uh, yung tricycle, uh, kakasalubong niya yung uh, mga sasakyan na ito. So uh, yung impact ng tubig na ito lalong uh, lumalala sa kanila. Yan po mga kababayan. So magandang umaga po sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol dito sa May Maynila. Ito po yung lagay ng ating Baseco compound kung saan at uh, talagang lumubog sa baha. Magandang umaga, maraming salamat. Kayang-kaya. Ayan. Mahirap niyan sa upuan. <laughs> Ayan, lalim daw talaga. Ah. Ah, ito si Kuya, oh, tumayo na dahil naabot yung upuan. Ah, ayan.